Pasintabi po sa mga kumakain. Sa Rescue 5, lalaking may impeksyon sa dugo, 6 na buwan nang nakaratay sa banig. Mga uod, unti-unti nang kinakain ang nabubulok na balat na pasyente. Pobreng lalaki, kailangan ng putulan ng paa. Ayun. Hindi po namin nais na madiri kayo at pasensya na sa mga kumakain. Isang lalaki, Tolben, literal na naagnas na dahil sa napabayaan niya ang kanyang sakit.
Oho. Naku. Kawawa naman.
Ayun. Salamat at dinamayan siya ng Rescue 5.
Halos inaagnas na ang kalahating bahagi ng katawan ni Edgardo Nogal ng saklolohan ng Rescue 5 sa Batasan Hills, QC.
Doon po sa Tacloban, sa Ever MC po nung dinala ko, sabi po nila ano po, kidney. Ang sabi niya sa akin, bigla na lang daw po ito nanakit. Mula po dito daw po hanggang pababa. Tapos yun na, yung nahiga na lang siya, hindi na siya nakatayo. Hanggat nagkaroon na po siya ng bedsore dito po sa likod. Daing siya ng daing. Masakit daw.
Sinubukan na raw ilapit ni Nilda ang kapatid sa pampublikong ospital sa Quezon City.
Hindi po nila kami tinanggap kasi wala daw po kaming pera. Awang-awa na po ako sa kanya pero wala po akong magawa. Kasi wala po akong pera, wala po talaga akong trabaho.
Bedridden na siya for 6 months. 6 months na siyang ganito at nakikita natin yung epekto. Tapos ganito pang lugar natin, medyo basang-basa. Nagkaroon ng infection na nakikita po natin, meron pang mga maggots na nakikita.
Nang silipin namin ang likod ni Edgardo, tumambad sa amin ang mga bed sores o sugat mula sa kanyang balakang pababa sa kanyang paa gamit ang Dakin solution o pinaghalong tubig, sodium hypochlorite o bleach at povidone iodine. Nilinis namin ang mga sugat ni Edgardo. At dito na nga umalsa ang mga uod na matagal nang kumakain sa nabubulok na balat ng pasyente. Matapos ang halos 4 na oras ng paglilinis at pagbenda sa mga sugat ng pasyente, isinakay na namin siya sa ambulansya para dalhin sa ospital. Pagdating sa ospital, nalaman namin na may sakit na sepsis o impeksyon sa dugo si Edgardo. Dahil kailangan putulin ang mga paa ni Edgardo, problema ng kanyang kapatid ang mga gagastusin nila sa ospital.
Kung sino ba po yung may magandang loob pong tumulong sa kapatid ko, sana po tulungan niyo po siya. Kung gusto ko po siyang gumaling. Hirap na hirap na po ako. Sana po maawa po kayo.
Aldis Ignacio, Rescue 5.
Ayun. Doon po sa mga gustong tumulong sa pamilya ni Edgardo Nogal, tumawag lamang po kayo sa Rescue 5 Hotline. Ito po, 922-5155. 922-5155. Ayun.
Tol, alam mo, maraming mga Good Samaritan ano, na nagvo-volunteer na tumulong sa ginagawa ng Metro Action.
Yan na yun. Yan.
Siguro ito ngayon, nananawagan na ako doon sa mga nagpahiwatig at lumapit sa akin.
Okay.
Ay ayaw nilang magpabigay ng pangalan, pero ito na ngayon, mga bossing, mga parekoy na willing tumulong, ito na.
Tumawag doon.
Tumawag na lang sa number dito sa, yan, yung number na yan, ha?
Yan o.
922-5155. Rescue 5.
Yun. Para doon sa yung kanina, ang pasyente.
Pero bilib din ako doon sa mga taga-Rescue 5, ano? Talagang,
Mabuhay kayo dyan sa Rescue 5, mga kapatid.
oo, yung intestinal fortitude nila doon, parte na yun, ay
Magagaling, magaling. Okay. Magbabalik po ang Metro Action.